Tukoy na ng mga pulis ang anim na sangkot sa umano'y hazing at pagkamatay ng grade 11 student na si Ren Joseph Bayan sa Nueva Ecija. Ngayong araw naman, ibinaba ang guilty verdict sa 10 miyembro ng Aegis Juris Fraternity kaugnay sa pagkamatay ni Atio Castillo noong 2017. Saksi, si Oscar Oida.
First year law student lang noon sa University of Santo Tomas ang 22-year-old na si Atio Castillo na sa isang iglap ay nagwakas ang buhay nang sumailalim sa initiation rites ng fraternity na Aegis Juris. Sa isang punerarya sa Maynila, nadatnan ng mga magulang ni Atio ang labi ng anak na puno ng pasa. Pinaniniwalaang namatay si Atio sa paulit-ulit na paghampas ng padel. 7 taon matapos ito, lumabas na ang hatol. Guilty beyond reasonable doubt ang 10 miyembro ng Aegis Juris Fraternity dahil sa paglabag sa Section 4-1 ng Anti-Hazing Law of 1995. Sinentensyahan sila ng reclusion perpetua o maximum na hanggang 40 taong kulong. Pinagbabayad din sila ng halos kalahating milyong actual expenses at tig 75,000 pesos na moral damages, exemplary damages at civil indemnity.
The guilty verdict is a team effort. We all placed our 100% and we got our conviction.
It's a long journey, 7 years. This is how we imagined it to be, na madadali namin ito dito. Those 7 years, I think for our son, it is worth it.
Base sa desisyon ng Manila Regional Trial Court, Branch 11, at mga testimonya ang tatlong kailangang elemento para masabing may hazing. Una, may initiation rite. Pangalawa, may neophyte. At pangatlo, dumaan siya sa sitwasyong nakakahiya o mapanakit. Napatunayan din ayon sa korte ang presensya sa initiation ng 10 akusado. Sabay puntong sa ilalim ng anti-hazing law ay hindi kailangang aktwal na nanakit. Pareho ang pananagutan kung naroon ang isang akusado at walang ginawa habang sinasaktan ang neophyte. Wala rin daw iprinisentang matibay na ebidensya o testimonya ang mga akusado para suportahan ang argumentong hindi sila kasama sa hazing. At kahit pa may kondisyon sa puso si Atio kaya namatay sa cardiac arrest, ayon sa korte, ang pananakit sa kanya ang nagpalala nito at nagpabilis sa kanyang pagpanaw.
This is justice for Atio and win for the prosecution po. So, thank you so much for all your support.
Hindi nagbigay ng pahayag ang mga abogado at kaanak ng mga hinatulan. Bukod sa mga hinatulan, gusto ring mapanagot ng mga magulang ni Atio ang UST.
I'm holding University of Santo Tomas, responsible for the death of our son. It has been proven that Aegis Juris has been practicing hazing. And it's time to check your policies, the university, the civil law department, the dean himself failed to protect our son.
I think it's about time heads should roll in UST.
Nakikisimpatya raw ang dean ng UST Civil Law sa mga magulang ni Atio, pero di raw siya sang-ayon sa ilan nilang sinabi. Partikular ang sinabi ng ina ni Atio na bigo ang UST at ang Faculty of Civil Law na protektahan ang nooy law student. Lagi raw nagpapatupad ang UST ng mga patakaran para sa kaligtasan at kapakanan ng mga estudyante. Pero may mga individual umanong binabalewala ito. Sinisiguro umano nila ang safe environment at pinagbubuti pa ang mga hakbang para di maulit ang trahedya. Ang pagkamatay ni Atio ang nagbigay daan para maisabatas ang Republic Act 11053 o Anti-Hazing Act of 2018. Pero ang karahasan sa sinasabing kapatiran, tila wala pa rin katapusan. Base sa datos ng GMA Integrated News Research, di bababa sa 40 na ang nasawi dahil umano sa hazing mula 1954 hanggang 2024. Kasama riyan ang grade 11 student na si Ren Joseph Bayan na namatay sa hemorrhagic shock dahil sa mga tama sa katawan base sa investigasyon. Kwento ng tiyahin ni Ren Joseph, dumating sa kanilang bahay sakay ng van ang mga miyembro ng Tau Gamma Phi at bangkay nang ihatid ang kanyang pamangkin galing sa initiation ng frat. Inihahanda na ng Nueva Ecija Provincial Police Office ang isasampang reklamo. Tukoy na rin daw nila ang anim na personalidad na sangkot dito. Ilan sa kanila natukoy raw sa tulong ng isa sa mga kasama rin sa nasabing hazing.
Yung pong isa is na-verify or nakilala po nung isang neophyte na nakasurvive po dun sa hazing. Yung isa naman po is yung tinatawag po nila na Grandmaster na dun po sa nasabing fraternity. Kaya yun, dun po nag-base yung mga investigator natin. Baka today or tomorrow, ma-file na po natin yung case sa prosecutor's office para mabigyan po natin ng hustisya yung nangyari po dun sa biktima.
Sa ngayon, hindi pa raw nakikipag-ugnayan sa pulisya ang mga opisyal ng fraternity.
Isa lang ang hinihiling namin na sumuko na kayo. May magagawa pa kayo para itama yung pagkakamali nyo. Hindi pa huli ang lahat.
Nakiramay kanina sa pamilya ng biktima ang mga ahente ng NBI Cabanatuan na handa raw tumulong sa kaso. Dumating na rin sa burol ang ina ni Ren Joseph na nanggaling pa sa Qatar.
Nagtatrabaho siya roon bilang OFW at napilitang umuwi agad dahil sa nangyari sa anak. Hustisya ang tanging hangad niya para sa anak. Para sa GMA Integrated News, ako si Oscar Oida, ang inyong saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.